Approve kay Gelli de Belen ang no bangs look ni Kaila Estrada. Si Gelli ang nakababatang kapatid ni Janice de Belen, ang nanay ni Kaila. So, pamangkin ni Gelli si Kaila. At oo nga naman, caring-carry naman na walang bangs si Kaila, na bagay rin dito ang nakalabas ang mukha niya, o ang noo niya, na sabi nga ay mataas. Ang noo nga ni Kaila ang madalas i-bash sa kanya. Pero, marami naman ang natutuwa sa noo ni Kaila, na sabi nga ay pang matalino, o pang beauty queen ang dating. At nag-agree nga ang mga fans ni Kaila. Nasabi nga nila, maganda talaga siya may bangs man o wala. Pang Miss Universe nga ang beauty niya. Kahit wala siyang makeup, maganda at mukha siyang bata. Basta ang alam ko, bukod sa maganda si Kaila, mahusay siyang artista. Well, marami nga ang nagsasabi na kaya lalong gumanda si Kaila ngayon ay dahil na rin sa in love nga ito kay Daniel Padilla. Mas lumalabas nga raw ang kagandahan ng babae kapag maligaya ang puso, o pinaliligaya ng isang lalaki. Chika nga ng mga fans, alagang-alaga ni Daniel si Kaila. Ano ang sa inyo sa balitang ito?